Mga guys, magandang gabi sa inyo. Ayan na. Yung iba naka-sok-sok na sila ng ganito. Nasuot na nila. Ako, try muna natin. Bale, 2XS yung kinuha ko. Parang sok na sok dito yun. Oh. Yun, sobrang ganda mga guys. Ang ganda ng tela. So, sa gusto magpagawa ng jersey na ganito, tapos may minimum kayo na 25 pieces, mag-PM kayo sa page ng Plus 10 Speed mga guys. Sa kanya ako nagpagawa. Sa kanila ako nagpagawa. Ayan. Yeah, di ba? Sobrang ganda. Yun. Crop top yung ginawa <laughs> natin mga guys. Para, ano tawag ba doon? Ano ba doon? Wait. Para magandang fit talaga sa katawan natin. Ayun. Ganda. Oh my God. Inggit ako dito mga guys. Nung sinuot na ng mga kasama ko, yung iba nag-ride na, ako hindi pa. Yan. Yee! Ala, parang di kasya ba? Ah! Grabe ah, busog pa naman ako. Wala. Tawakin. Ah, putik na. Ayun. Woo! Grabe, crop top. Yeah mga guys, yung mga angat yun dito. Kasi meron naman tayong bib, di ba? Yung bib natin pa ganun, di ba? Ayun. Ang ganda ng jersey. Par! Yun, di ba? Ang ganda. Likod, oh. Ayan. Ang ganda. So, bagay ba? Kung hindi bagay, mag-comment ka. <laughs> Maraming salamat. Magandang gabi.
Ay, go.